Pangalawa, physical. Ito. Diba? Ang physical natin ang magpapakita sa totoong mundo kung paano natin alagaan ang sarili natin, kung paano gumagana ang utak natin, kung paano gumagana ang spiritual natin. Ito ang pruweba ng kung ano-anong ginagawa mo sa buhay mo. Kung araw-araw ka nag-exercise, makikita natin na malaki yung katawan mo, may muscle, malakas, 'di ba? Ito ang magpapakita ng totoong ikaw. Kasi hindi naman porket naiisip mo na gusto mo maging healthy, magiging healthy ka na. Hindi. Kailangan mo mag-effort sa totoong mundo, hindi lang puro sa utak. Konektado ang tatlo na yan. Kung maayos ang pangangatawan mo, maayos ang isipan mo. Maayos ang isipan mo, maayos ang spiritual mo. Sa mundo ngayon na puro komportable na ang hinahanap ng tao, nakakaligtaan na natin kung gaano kahalaga na alagaan natin ang katawan natin. Merong bagay na hindi ko maintindihan sa panahon natin ngayon. Sasabihin nila na I deserve to treat myself. Tapos, ang bibilin nila, pizza, milk tea, frap, chocolate, cake. Kung totoong mahal nyo ang sarili nyo, dapat aralin nyo kung ano ang totoong pamamaraan ng pag-alaga sa sarili natin.